Good day, mga karepo, and good day, mga kawais. So, bakit ba tayo naandito? Motor na naman to. Ayan. Magbibigay lamang po ako sa inyo ng information na meron po tayong motor dito na mura. Ito po ay mga Suzuki Smash, Honda TMX 125 at Suzuki Raider FI. So, ayan, titingnan natin kung magkano ba yung presyo ng mga kolokoy nito. So, ayan oh. Ang selling price niya for cash, 38,000. So, ayan. Tapos, sa 2 years niya for installment, 2,000 lang ang down payment. 24 months lang nahuhulugan. Ang papatakan lang niya, oh, 2,292 ang monthly for 2 years. Ulitin ko po, 2 years na lang pong hulugin ito. At mayroon pang good news. May bawas pang 300 yan pag updated ang hulog mo, kapatid. Kaya yan ay magiging 1,992. Ayan, 1,992 na lang, kapatid. So, ano pang hinihintay mo? Ay, Suzuki yan. Baka Smash yan. Oh, bagong-bago pa. Oh. At ito pa, mga kapatid. Honda TMX ito para sa mga katoda natin. Hindi din, may approved application na to pero hindi niya i-release. Ewan ko ba kung anong problema niya. So ito para sa inyo. Bibigay ko po sa ibang client na ito na interesado talaga. So halos bagong-bago pa po yan, mga idol. Tignan mo naman ang makina niya, no? Eh, quality. So yun, ang presyo niya po. For installment basis, down payment niya 2,000 lang po ulit kasi yan po yung ating minimum down payment. For 3 years installment, 2,588. At may bonus ka pa dyan. Less 400 pa yan pag updated ang hulog mo. Kaya magiging 2,188 na lang po yan, mga idol, for 3 years. Ayan. Pangkabuhayan naman po ito. Pwede natin sabitan to ng sidecar, mga idol. So ayan. Pwede ding single. Nakadepende sa inyong kagustuhan. Kung kayo wala pang sidecar, eh, pwede nyo po namang servicein lang muna. Ito naman po, Suzuki Raider FI. Ayan. Sa installment basis niya po, 5,000 down payment. Then sa monthly niya for 3 years is 5,475, less 700 po yan, mga idol. So ano pang hinihintay nyo? Apply na.